Sa ilang linggo ng pananalasa ng malakas na ulan sa Cordillera Region dulot ng mga nagdaang bagyo at habagat, aabot na sa thirty-seven thousand ang naapektuhan ayon sa tala ng D S W D Cordillera. dalawampu't pitong pamilya sa mga ito nasa mga evacuation centers pa. Dalawang daan at pitumpu't limang pamilya naman ang pansamantalang nananatili sa kanilang mga kamag-anak o kakilala. Marami naman sa mga pamilyang naapektuhan ng mula sa probinsya ng Abra. Patuloy naman ang paghahatid ng tulong sa kanila, lalo na sa mga liblib na lugar.
Sa ngayon po, ongoing ngayon ang relief operations namin with the uh, yung kasama namin ang D S W D sa Provincial Government of Abra at sa mga L G Us. Uh, last week, kakatapos niyo yung pag-airlift ng mga relief goods sa mga isolated barangays ng Boliney. Ngayon na, ongoing ngayon ang relief operation namin of airlift goods sa bayan ng Tineg. Pero po medyo nahinto kasi hindi kakayanin o kaya medyo masama yung panahon. Kaya naka-standby muna ngayon dito sa kampo for para hintayin yung pinaka-improvement ng ng weather.
Samantala, nananatili namang nakataas sa red alert status ang Office of Civil Defense Cordillera.
So hindi naman po nagbago yung preparedness at response readiness natin dahil naka-red alert pa rin po tayo hanggang sa ngayon. Dahil nga ito sa epekto nitong uh, prevailing southwest monsoon. Sa ngayon, um, yung ating mga lifelines, communications, road networks, except yung ating uh, binabantayan dito sa Kennon Road na talagang uh, napinsala ng mga pagguho ng lupa sa iba't ibang sections ng uh, nasabing uh, daan, yung Kennon Road.
Patuloy pa rin ang pagpapaalala sa publiko na maging alerto sa mga banta ng panahon at agad na lumikas kung kinakailangan. Ron Maranan, R N G News.